Yeah, Panorin natin to mga kabilyarista Isa na namang napagagandang laro ang ginawa ni Efren Bada Reyes Champion na to Final match Efren Bada Reyes Napalaban sa two times pang all world champion ng Amerika At lamang daw dito ang kalaban niya Kaya ganito ang ginawa ni Efren But maybe, maybe but maybe just maybe, <laughs> <he> <laughs> did, maybe Boom did. sa prowl That was fantastic huh? Sarap na to ay uh, lamang na po sa epre ng dalawang rack Rings 3 lamang to huh? Everything he's asked himself to do he's done and more

sa na naman medyo nagka problema sa Efren dito pero tignan natin Efren ba tara yes grabe pipilitin ba ni Efren to napakinipis sa pula para antin din ng kanyang tira oh, it killed it. It killed it. Oh ayan na, ng mga mano noon wow na wow na man. Pasok ang bola 7 oh Pero may what? problema pa rin Sa si uh, si Efren dito 20, yeah. yeah. Yeah, Walang matadaanan ng bola right, Papunta right, sa kanyang pocket Pero tignan natin right, it's, it's Miller, <laughs> Boom! <laughs> Ibang klase talaga si Magician At mukhang tatapusin na na Efren eh, butata ang kalaban hayun at panalo na po si Efren Bata Reyes the best talaga